Kahulugan ng bota sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bota ay kumakatawan sa mga relasyon sa iyong mga kaibigan. Kung meron kang mga kaibigan na may ibang kasarian, ang iyong relasyon ay maaaring umunlad pa. Magkakaroon ka ng magandang pagkakataon na maging mag-asawa magpakailanman. Ang boot type na sapatos ay nagpapahiwatig ng komportableng pakiramdam sa isang relasyong pagkakaibigan na unti-unting nagbabago. Ito ay mabuti para sa mga nakakaramdam ng ganitong sitwasyon sa totoong buhay. Hindi lamang sumisimbolo sa pag-iibigan, ngunit ang mga bota ay sumasagisag din sa iyong pananaw tungkol sa buhay na ito. Ang panaginip ng mga bota ay direktang nagpapakita ng iyong wastong paraan ng pamumuhay at ang mga damdaming nais mong ipahayag. Ang panaginip na ito ay isang mensahe na nagbibigay ng babala tungkol sa nararamdaman mo sa ibang tao. Ang mga bota sa panaginip ay may kaugnayan din sa maraming paghihirap bago makamit ang tagumpay na iyong hinihintay. Sinasabi rin ng Dreaming of Boots ang mga insecurities na nararamdaman mo. Nakakaramdam ka ng maraming pagkalito at kawalan ng tiwala sa sarili. Kaya nga kailangan mo ng motivation mula sa ibang tao para suportahan ka. Ang mga bota ay nagpapahiwatig din ng proteksyon na kailangan mo. Sa panahong ito, ang mga tao ay gumagamit ng mga bota upang protektahan ang kanilang mga paa mula sa panganib ng mga aksidente. Ang ilang mga trabaho ay nangangailangan din ng paggamit ng mga bota tulad ng mga manggagawa sa construction, mga bumbero, mga manggagawang tagapagligtas at iba pa. Ito ay katulad ng panaginip tungkol sa mga bota na siyang proteksyon na kailangan mo. Sa kabilang banda, dapat mong protektahan ang isang bagay na labis mong pinahahalagahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bagong bota. Kapag nakakuha ka ng mga bagong bota, ito ay isang senyales na sa tingin mo ay kailangan mong kumuha ng bagong landas. Kung bumili ka ng mga bagong bota, ito ay tumutukoy sa iyong matinding pagnanais na baguhin ang iyong kapaligiran. Panahon na upang gumawa ng panibagong simula sa iba't ibang aspeto. Samantalang, kung susubukan mo ang mga bagong bota sa isang panaginip, ito ay isang indikasyon na kailangan mong pagtagumpayan ang mga hadlang. Gayunpaman, makakatulong kung meron ka mga probisyon para sa pakikipagsapalaran. Ang isang bagong pares ng bota ay nangangahulugan din ng paglago ng ekonomiya. Ito ay isang makabuluhang bentahe sa mga aktibidad sa negosyo na kinasasangkutan mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na bota. Kung nanaginip ka ng mga itim na bota, sila ay tanda ng tagumpay. Magsisimula ang mga bagay na maging mas mahusay kaysa sa dati. Ang lahat ng iyong pag-asa ay matutupad. Ang mga itim na bota sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig na mabubuhay ka ng komportable. Kaya asahan ang magandang balita sa buhay sa lalong madaling panahon. Ang mga itim na bota ay nagpapahiwatig din ng isang napakamaunlad na landas kung saan makakatagpo ka ng tagumpay. Ang panaginip ng itim na bota ay nangangahulugang mapalad na mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting bota. Kapag nanaginip kang makakita ng puting bota, e pinapakita nito ang iyong pagkakataon na magsimula ng bagong yugto sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng mga pagpapabuti sa iyong buhay at mahahalagang kaganapan na pinagmumulan ng kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa cowboy boots. Kapag nanaginip ka ng cowboy boots, ito ay nagpapahiwatig ng panloob na lakas na mayroon ka. Ipinapahiwatig din nito ang iyong pagiging sensitibo sa kapaligiran. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpakita ng hindi kanais-nais na mga pagbabago o mga kaganapan na may kaugnayan sa isang bagay na sinusubukan mong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa brown na bota. Kapag nanaginip kang makakita ng brown na bota, nangangahulugan ito ng lakas. Bilang karagdagan, ang mga brown na bota ay nagpapahiwatig na malamang na ikaw ay manalo sa kompetisyon sa lalong madaling panahon. Sa kabilang banda, kung ang mga bota ay nakikitang marumi, maaari itong mangahulugan ng isang potensyal na pagkawala o isang nakakabagabag na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang bota. Kapag nanaginip ka ng sirang bota, ito ay nagpapakita na may nagsisikap na magdulot ng problema sa iyo. Subukan manatiling kalmado upang hindi magkamali. Ang mga napunit na bota sa isang panaginip ay isang tanda ng mga paghihirap sa iyong paraan. Mag-ingat at sinusubukan ng isang katunggali na sirain ang iyong mga plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lumang bota. Kung nakakita ka ng mga lumang bota sa iyong panaginip, nangangahulugan ito na nasa panganib ang isang tao sa paligid mo. Ang panaginip ng lumang bota ay nagpapahiwatig din na tatapusin mo ang isang relasyon sa isang tao o maaaring mawala ang iyong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na bota. Kung nanaginip ka ng dilaw na bota, nagbababala sila tungkol sa isang paparating na sakit. Baka atakihin ka ng sakit na ito o ang mga kamag-anak mo. Bukod dyan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng mga posibleng pagkalugi at pakinabang ng sabay-sabay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahabang bota. Kung nanaginip ka ng mga bota na hanggang hita, ito ay nagpapahiwatig na nais mong palaging nasa kontrol. Gayun din, maaari itong maging tanda ng kasinungalingan na sinabi ng kaaway sa maraming tao tungkol sa iyo. Maaari ding itong magpahiwatig ng posibilidad ng kawalan ng katapatan sa bahagi ng taong iyon, romantikong kasali. Gayunpaman, makakatulong ito kung ikaw ay maingat sa kaso ng pagkakanulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bota na ka- ng katad. Kapag nakakita ka ng mga leather boots, nangangahulugan ito ng kasal sa lalong madaling panahon. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay isang babala din na huwag masyadong magtiwala sa iyong mga bagong kaibigan at huwag masyadong magbunyag ng iyong mga sekreto. Ang pagpapanatili ng sapat na distansya ay ang pinakamahalagang bagay sa pakikipag-usap sa ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamahaling bota. Kapag nanaginip ka ng mamahaling bota, sumisimbolo ito na mayroon kang mabigat na personalidad. Gayunpaman, ikaw ay medyo nababaluktot at kayang lutasin ang anumang problema. Ang mga mamahaling bota ay naglalarawan ng isang paglalakbay na puno ng mga sorpresa sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bota ng militar. Kapag nakakita ka ng mga bota ng militar, ito ay tanda ng iyong damdamin. Bukod dyan, ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa buhay sa iyong pamilya. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig na dapat mong protektahan ang iyong sarili mula sa chismis na mahirap hawakan. Maaari ring ito magkaroon ng hindi magandang epekto sa iyong pamilya.